Good morning po mga kabayan, panibagong update na naman tayo rito sa Slex-tr4 Package B sa may porsyon ng Barangay San Juan area at Makban mga kabayan. Nawa samahan niyo po si Purca Studio mga kabayan sa ating latest update rito sa Slex-tr4 Package B. Ayan na po mga kabayan, dito sa porsyon na ito ay bago po itong tapos na semento. Papunta po tayo ngayon dyan sa mismong Makban Interchange, no? Itong kanan na side mga bayan ay bago po itong latag. Last month tayo ay pumunta rin eh. Ayan po, bagong semento, may mga cover pa. Nilagyan pa nila ng sapin mga bayan. Ito ay papunta na po ito sa gagawin tulay dyan sa unahan. Silipin natin kung may progress na po, kung yung girder ay nailatag na po sa taas, ano. Ayan po mga bayan, no? So itong portion na po rito mga bayan, napakalaking progress na. Itong gitna banda, yung isang lane pa lang na latagan ng concrete cement, karugtong na doon sa gagawin tulay bago mag-Makban Interchange. Bago po ang lahat mga bayan, pakiusap po, huwag po tayong mag-skip sa ads at pa-subscribe na rin po at pa-follow na rin po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po at have a nice day. Napakaganda ang panahon ngayon mga bayan. Walang ulan. Pero maya-maya konti ito, mag-aambon na naman dahil medyo ano ngayon, sa bandang likuran pala natin ay medyo maitim yung kalangitan. Yung kaharap sa atin, yung bundok dyan, yan po yung Mount Makiling, no? At sa bandang kaliwa, maulap na. Kaya ang climate change ngayon ay matindi at kaya laging binabaha yung ating bansa. Dagdag pa yung mga flood control, mga ghost project ng mga buaya sa gobyerno ngayon. Lumalala ngayon ang mga korupsyon sa gobyerno. <laughs> Grabe. So ayan po sa harap natin mga bayan. Masisilayan na po natin dyan sa unahan yung mismong tulay na gagawin. Ayan, may natanaw ako mga kabayan. Parang mayroon ng girder na ilatag na po yung girder sa taas ng tulay.
Yung barangay road dyan mga bayan, service road, pakanan papuntang B. Laguna. Pakaliwa, papuntang Barangay San Felix, Santo Tomas City, Batangas. So ay ito na po mga bayan, may ano na, naipatong na pala nila, nailatag na yung girder sa taas. Napakalaking good news nito. So ito, dito po nagsisimula yung package B mula rito sa Makban hanggang San Pablo Interchange. So ayan po mga bayan, no? Napakalaking good news. Sa wakas na ilatag na po yung girder. So ipakita ko rin po sa inyo mga bayan yung ground shot natin dito sa mismong Makban Interchange. Dahil yung last 3 weeks tayo nag-update rito, drone shot lang tayo, no? So ito na po yung tunnel sa ilalim mga kabayan, yung trumpet design. So ayan po, may nasilip tayo sa unahan, may machine na kung saan maglalatag ng concrete cement. Posible sa portion na ito, lalatagan ng concrete cement. Ayan po, sa kaliwa natin, yan na po yung machine mga kabayan. Diyan sa unahan kasi, papunta San Pedro, may latag na pong semento doon, na mahaba na po. Halos 200 meters na. 200 300, no? So ikot lang tayo rito mga bayan para tagos tayo doon sa nalatagan na po ng concrete cement. Kaya yan na po yung circle mga bayan, no? Ito na yung way na ito. Kung ikaw ay galing ng Lucena, mag-exit ka ng San Felix, Barangay San Agustin, or papunta ka ng Padre Pio, no? Dito po kayo mag-exit mga bayan. Sa mismong Maharlika Highway, hindi po kayo mawala doon mga kabayan. Mayroon pong Jollibee doon at mayroong overpass, no? Kakaliwa lang kayo or kung galing kayong Manila, kakaliwa kayo, or galing kayo ng San Pablo, kakanan kayo kung papasok kayo ng SLEX Makban Interchange. So ayan po sa unahan mga kabayan, dito sa portion na ito ay tatambakan pa. Pero konti na lang po, ilang meters na lang ito mga kabayan. Konting patag na lang po. Ayan, sa unahan ay simentado na po yung unahan mga kabayan. And gumawa sila rito ng dambuhalang culvert para sa daluyan ng tubig. Ayan na po yung semento mga kabayan, no? Ayan, ito na po yung tapos na masemento, no? Halo, ano na to, mga 2 months na pong tapos, at ito ay 6 na lane na po ang top na latagan ng concrete cement. Sa right side natin ng bundok, yan na po yung Mount Makiling. At ngayon mga kabayan, ipakita ko po sa inyo yung drone shot natin sa may Barangay San Juan. Yung baba natin mga bayan, dyan po tayo nagsimula kaganina sa bagong latag na semento, yung ground shot natin. Ipakita ko lang po sa inyo yung aerial view para masisilayan po ninyo yung view rito sa napakagandang probinsya ng Barangay San Juan, Santo Tomas City, Batangas. At yung kabila naman, yung bundok na side na yan mga kabayan, yung Makban Interchange, ay boundary po yan ng Santo Tomas at Laguna, no? Batangas at Laguna. Tapos magkadikit lang po mga kabayan, no? So ayan po yung nailatag na concrete cement. Bali, one lane pa lang, diretso na po doon sa ginagawang tulay doon sa unahan. Na kung saan ay yung service road dyan, yung pakanan, yan po yung shortcut papuntang Bay Laguna. At yung pakaliwa, papuntang Maharlika Highway, Barangay San Felix. So ayan na po yung nailatag na semento mga kabayan, no? Ayan na po yung tulay sa unahan, halos Kasi pag doon sa malapit sa tulay mismo mga kabayan, tatambakan pa yan ng lupa. Kaya ang distansya niyan mga 20 meters or 30 meters bago pa sila mag-proceed paglatag ng concrete cement, ano? So ayan sa unahan mga kabayan, nasisilayan na po natin yung Makban Interchange.
So yan lang po muna mga kabayan yung ating latest update rito sa Slex-tr4. Abangan nyo po ang susunod pa natin mga update, no? Paki-like, share, and subscribe na rin po tayo mga kabayan. Maraming salamat at ingat po tayong lahat, no? God bless po.